Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Philippine Air Force, no? Ito yung sinaunang ginamit na eroplano, no? So dito nila nilagay, pinagsama-sama rito. Dito parang statue yata yung tawag dito. So mapakita ko sa inyo guys. Yan. So yung unang-unang eroplano na ginamit natin, maliliit. So yun, ano. Tapos hanggang sa lumaki, no? Tapos yun, yung mga nagkaroon ng LC sa ibabaw. So ito yung mga ano, unang eroplano natin dito na sa Pilipinas. Parang ito yung gamit pa yata ng presidente, yung RP-77 nung una. RP-77. RP-77. So ito yung mga unang ano, eroplano na ginamit na, no? Ayan, kung makikita nyo. Ha? Tapos ito yung 662. Kasi may mga number siya, eh, no? Ito naman yung 109. Same lang sila, same lang itong nasa kanan ko at saka yung nasa kaliwa. Yan. Same sila, same. Pareho sila ng ano, ang design. Tapos yung kanina may orange, yung may number din sa, ito yung 639. Pareho din sila noon. Yeah, nandito tayo sa Philippine Air, ano ha. Tapos ito pa yung isa. Halos same pero mas malaki to kaysa siya na dalawang nauna pinakita natin. Parang yung ginamit yata ng presidente nung una, no? Yung RP-77, nakalagay kasi doon parang may logo. Logo. Yeah! Philippine Air Force. Ito yung malaki ha. Ayan o, Republika ng Pilipinas. Makikita nyo. Yun. Nakalagay dyan, Republika ng Pilipinas. Yun. So yan yun ha. Yung malaking eroplano niyan. Tapos ito yung Philippine Air Force. Mga una tong eroplano natin ha.
Mga old na to, mga old. Ano, matatagal na itong ginamit. Oh. Ito naman, meron tayo isang malaki. Hindi ko alam kung C1 o ano. Pwede naman to C-130 nung una. Tapos yung helicopter natin nung una. No? Kasi ito yung water, pantubig na ano, aeroplano natin nung una rin meron tayo. Water plane. Yan. Kasi gawa nung kanya meron siyang anong orange na yung palutang. Yung parang nakabit pantubig yan. Pati pag ilalim niya parang ano, parang sa ilalim ng bangka. Wow. Okay guys, meron pa ron eh. Kaya lang mga jet fighter natin to. Sa helicopter to jet fighter. Mga Philippine Air Force. Woohoo! Init. Helicopter natin na ginamit. Ito yung helicopter na unang ginamit. Word. Parang sa word pa, no? Mga open pa yan. Ano? Liit lang yung kanyang ano. Hindi katulad ngayon ng mga chopper natin. Philippine Air Force, ito yung mga jet, tinatawag natin ng una. May mga kargahan ng kung ano ng mga ano. Fighter pa natin ito nung una eh, no? Galing. Nakapasok din dito. Wow. Ewan kung anong tawag dito sa naka-display na to. Yan. Wala kung anong tawag dyan. Mahaba. Mahaba yung kanyang ano. So yun guys, nakita natin dito sa Philippine Air Force. Ano, dito tayo ngayon sa kanilang pinaka-estadio na to eh, no? Kasi yung mga lumang eroplano, yung panlaban natin nandito dito nila nilagay. So guys, thank you very much panonood. So hanggang dito na lang.